Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Naaalala niyo pa ba ang sinapit ng higanteng network sa Pilipinas na A B S C B N na mapahanggang ngayon ay hindi pa rin nakakabalik sa pag-broadcast ng kanilang mga palabas sa telebisyon dahil wala na silang prangkisa?
It's about franchise. Iba po yun eh. A franchise to be granted by the House of Representatives is the only permit for a network to operate. Doesn't matter.
Ang Congress is uh, planning to restore the franchise of the Lopez. Wala akong problema doon kung i-restore ninyo. But if you say that if they can operate, kung may, may ano na sila, no, I will not allow them. I will not allow the N T C to grant them the permit to operate.
Ito ngayon ang posibleng kakaharapin ng S M N I o Sonshine Media Network Incorporated kung saan fifty-three point four six percent ay pagmamay-ari umano ng Kingdom of Jesus Christ na itinatag ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kung ang Kongreso noon sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang siyang hindi nagbigay ng pribilehiyong marenew ang franchise ng A B S C B N, ang Kongreso ngayon sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos ang siyang posibleng babaklas sa franchise na ibinigay sa S M N I. Ayon kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, ang Swara Sug Media Corporation na siyang nag-ooperate umano sa S M N I ang nakagawa ng paglabag sa Republic Act one one four two na pinirmahan noon ni dating Pangulong Duterte para maisabatas noong twenty eighteen. Ito rin ang Republic Act na siyang magbabaon sa S M N I kung sakasakaling mapatunayan ng Kongreso na lumabag nga ang S M N I dito. Ayon kay Pimentel, nagkaroon daw ng pagbabago sa ownership ng S M N I na hindi nila ipinaalam sa Kongreso. Ang galawan na ito ay maaaring maging basihan ng Kongreso na tanggalan ng prangkisa ang anumang network na lalabag dito. Ilan pa sa mga pwedeng maging basihan ay ang napapaloob sa seksyon ng nasabing batas. Ito raw ang pagbabawal sa anumang network na maglabas o magpakalat ng maling impormasyon. Section ten, ang paghingi sa permiso ng Kongreso sakaling magdesisyon ang network na kanilang parirentahan, i-transfer o ibenta ang kanilang himpilan. Dagdag pa ni Pimentel na kahit raw na may basihan ng Kongreso sa pag-revoke sa prangkisa ng S M N I, ay dadaan pa rin daw ito sa tamang proseso at butuhan. Kamakailan lang ay inadapt ng Legislative Franchise Committee ng Kongreso ang resolusyon na humihiling sa N T C na isuspend ang operasyon ng S M N I.
Napuruhan talaga ang S M N I dahil sa pagpapalabas sa kanilang segment noon kasama ang anchors na sina Jeffrey Celiz at Lorraine Badoy, kung saan inakusahan umano nila si House Speaker Martin Romualdez na gumasta ng katakot-takot na pera sa kanyang pagbisita sa iba't ibang bansa. Nagkakahalaga raw ito ng one point eight billion pesos.
Kay Speaker Martin Romualdez, one point eight billion ang travel cost niya.
Nako.
one point eight billion pesos.
For how long?
For, uh, almost one year lang.
For the entire con- for the entire Congress.
Sa kanya lang.
Sa kanya lang? Office?
Oo, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Is it true?
one point eight billion. Sabi niya, pakitanong ka Eric at paki-explain din.
Binakbakan ng mga kongresista ang dalawang anchors ng S M N I dahil umano sa peking mga pahayag nito tungkol sa one point eight billion pesos na nagasta ng kanilang minamahal na House Speaker. Nasaktan umano ang mga mambabatas sa mga bira ng S M N I sa kanila kahit noong mga nakaraang buwan pa ang lumipas. Napag-alaman rin ng magkaroon ng hearing na mayroon umanong siyam na mga pending na mga reklamo laban sa S M N I at kanilang mga anchors na sina Celiz at Badoy. Ang mga reklamo raw na ito ay galing sa Quezon City Court, N T C, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o K B P, Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B at Civil Service Commission. Sa matatandaan, inupakan ng husto ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang Kongreso at sinabing ito raw ang pinakabulok na institusyon sa ating bansa.
Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito. Mm. You will find out it's Congress. Mm-hmm. Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pork barrel, pati yan si Romualdez. He's wallowing in...
Inupakan din ito si House Speaker Martin Romualdez na may balak raw na tumakbong presidente rason para kalabanin nito si Inday Sara. Ngayon ay klarong pumapalag na ang mga kongresista sa dati nilang pinabura noon at sinamahan na presidente na si Rodrigo Duterte. Kung politika ang lahat ng ito at halimbawang maging matagumpay ang pagtanggal sa prangkisa ng S M N I at maging rason sa hindi na nito pag-ere muli ng kanilang mga programa ay siguradong malaking bagay ito sa partido nila V P Sara at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi na makakapagprograma pa ang dating Pangulo para marinig ng mga tao ang mga banat nito.
Ang tanong, sino kaya ang mga kongresistang papabor at kakampi sa S M N I? May sasagip kayang kongresista sa S M N I kahit na alam niya o nila na ang karamihan sa kanilang mga kasamahan ay pabor na tanggalan ng prangkisa ang himpilan kung saan nagpuprograma ang dating Pangulo? Hindi kaya sila pag-iinitan ng kanilang mga kasamahan sa Kongreso? Kapag umabot sa puntong mabaklasan ng prangkisa ang S M N I, ay siguradong magiging personal na ito sa dating Pangulo. At malay nyo, baka pati na rin sa anak nitong si Inday Sara. Ang pananatiling tahimik at hindi pag-imik o kahit pumagitna man lang ng Pangulo sa lumalalang bangayan na ito ay nagiging pabor sa panig ng mga kampi sa House Speaker dahil malaya silang makagalaw ng kanilang mga gustong gawin para makipagsalpukan sa kabilang partido na bumibira rin sa kanila. Nagiging malinaw na hindi nakatakataka kung mangyari man sa susunod na eleksyon sa twenty twenty-eight na ang i-endorso ng Pangulo ay ang kanyang pinsang si House Speaker Martin Romualdez kung sakaling tatakbo man ito sa pagkapangulo. Maiiwan si Inday Sara Duterte na umaasa sa sanay endorso sa kanya ng Pangulo. Pero hindi ibig sabihin na magiging mahina na ito dahil totoo namang malakas pa rin ang hatak nito sa mga tao. Kahit pa nasabihin nating nabawasan din ang mga naniniwala sa kanya noong pumutok ang isyu ng naubos na six hundred fifty million confidential fund sa loob lamang ng labinisang araw. Kapanapanabik itong mga mangyayari dahil maraming mga pwedeng mabago sa mga nakaugalian ng sitwasyon. Ikaw, naniniwala ka bang dapat lang natanggalan ng prangkisa ang S M N I? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.